Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel at ngayon nga nandito tayo kay Lola Maria. Ayan siya. Kung napapansin nyo guys, ilang araw na tayong hindi nag-TikTok live dahil ang sabi ni Lola ay parang ayaw na daw niya magpa-video. <laughs> Magpa-video dahil di ko alam kung tinatamad siya. Basta ang sabi niya naiinip na daw siya dahil wala naman daw nagbibigay. Ang ano ko naman, ang sabi ko naman, meron naman ng mga nagbibigay kapag ka nagti-TikTok live tayo, may mga gift na sinesend sa atin ng mga viewers natin, yung mga gustong tumulong. Ayun siya. Ang ano nga lang, ang problema nga lang kasi syempre minsan konti lang ang nare-receive natin. Minsan naman syempre marami. Yun ang hindi maano ni Lola, hindi maintindihan dahil ang gusto niya niya ay yung mabilis. <laughs> Instant. Hindi naman pwede yun ng ganon. Kaya ang sabi niya sa akin, stop na daw kami sa pagla-live dahil nahihiya na siya. Unang-una nahihiya na siya dahil wala naman daw mga nagbibigay na. Baka daw, ano na sabi niya, tawag dito. Tanungin na lang natin siya. Ayan. Lola, bakit ayaw nyo nang mag video sa TikTok, mag-live, yung sumasayaw tayo, yung sumasayaw kayo? Bakit? Anong dahilan nyo nga nun?
Mga bata man ito.
Mga bata yung nanonood.
Oo, pwede lang kita pagbinuwaan.
Pwede lang daw tayo, na ano lang daw tayo, ginagawang
mga alias pa ngaran.
Mga alias pa. Ginagawa daw nilang, nagsisinungaling daw sila. Kasi guys, ang dami-daming nakikisali sa ating TikTok live na kesyo magbibigay ng ganito, kesyo ganyan. Pero hindi naman nagme-message sa atin, hindi naman nagpi-PM. Kapag ka natatapos na ang ating live ay wala naman silang PM or ano, wala na. Parang nagsisinungaling lang. Yun nga ang sabi ni Lola. Kaya
yun ang mga anong kabataan.
Kaya ayaw nyo na, Lola, magpa-video.
Magpapabidyo ako basta matanda, pero mga bata ayaw ko.
<laughs> Matanda lang ang gusto niyo ang manood.
Eh, matanda mabuti.
Ano?
Nagbibigay.
Oo, mabuti. Nagbibigay nga, di sinungaling.
Ah, yun, sinungaling. Kaya yun ang ano ni Lola. Ayaw na niyang magpa ano sa TikTok, magpa-video, magla-live. Yung sumasayaw ka, Lola, ayaw mo na nun. Kasi
Sumasayaw muna ako.
<laughs>
<laughs> Di lang ako magsinungaling kay ako di ko magsinungaling, hindi.
So
Tanaw na lang matanda na ako.
So, ayan guys, narinig nyo na galing mismo kay Lola kung bakit hindi tayo nagla-live sa TikTok na dahil <laughs> yung iba daw dyan, totoo nga naman, mga nagsisinungaling lang dahil may mga mag-aano, makikipag, tawag dito, manonood ng live tapos magko-comment ng kung ano-ano, mga pinapangako kay Lola. Yung iba pa nga, magkano na lang ang kulang, ako na ang magbibigay. Yung mga ganon, pero sa totoo lang, wala naman silang binibigay. Kaya si Lola umasa, nasaktan siya. Kaya ayun, sinabi niya sa akin na mag-stop na lang daw tayo dahil mga bata, mga hindi nagsasabi ng totoo. Ayun, yun yung inaayawan na ni Lola. Kaya kahit nga sa pagbibideo na lang natin, parang na ano na rin siya, <laughs> nawawala ng pag-asa. Ay nako. Kaya guys, tulungan nyo naman kami paano natin gagawin to. Siguro, hindi ko lang alam. Basta matatapos din natin yung project nating tubig kay Lola. Sana ay soon na yon. Pero ang problema ngayon dahil umaayaw na si Lola sa pagla-live natin sa TikTok. Ayan nga. May aso pa dito, oh. Kaninong aso to, Lola? Kaninong aso?
<laughs>
Ayan, oh, may aso ka dito.
Kabila yan.
Sa kabila.
Opo.
Sa kabilang bahay.
Opo.
Ayan, oh. Tingnan nyo yung paligid ni Lola. Tingnan nyo naman yung mga... Yan, itatapon na natin yan kapag ka nagkaroon na si Lola ng sariling tubig. Tingnan nyo. Tapos yung planggana pa niya, nasira na. Na anuhan daw yan ng, yun, oh, yung nyug na tawag dito, natamaan. Kaya ganun. Andito pa rin yung isang bahay. Sana may tumira na dyan.
So guys, i-comment nyo nga paano natin gagawin to ngayon. Sana ay ma-realize pa ni Lola na kahit konti lang yung nagbibigay, at least meron. <laughs> Sana. Ano natin siya. Eh, tingnan natin kung gugustuhin na niya. Ano Lola? Sure na ba hindi ka na magpapabideo sa live?
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi ka na magpapabideo?
<laughs> Hindi. <laughs> Magpapabidyo ko na ako.
Magpapabideo ka sa magla-live tayo sa TikTok o hindi na?
Magla-live. <laughs> Opo.
Magla-live na. Basta yung mga manonood, hindi mga bata.
Opo.
<laughs>
Matanda na gud ako. Ayaw ko ng ano, sinungaling.
Yun ang kinaano ni Lola kasi yung mga ano nga, mga nagsisinungaling lang. Hindi naman totoo yung mga pinagsasabi. So guys, ayan, magla-live daw si Lola sa TikTok mamaya, pero kailangan ni Lola yung mga manonood sa kanya hindi na mga bata, ano Lola?
Opo.
Gusto niyo hindi sinungaling?
Opo.
Oh, <laughs> yun na yung gusto ni Lola. Okay nga yun Lola, yung mga bata nag-share ng live. Yun nga lang, walang maibigay na gift.
Ay, mga bata, ayaw man daw magsinungaling.
Ayaw ni Lola kasi mga bata pa, mga nagsisinungaling lang.
Ayaw ko.
Sige Lola, ano, magla-live tayo mamaya, hapon.
Opo.
Sige. Basta hindi lang mga nagsisinungaling sa inyo.
Opo.
Sige, sige. So, ayun nga guys, napilit natin si Lola na mag-live. Mamayang 2:00 guys, magla-live tayo para sa gagawin nating project na bombahan or poso patubig ni Lola Maria. So, yan lang. Thank you for watching. Bye-bye!